Major Noel Manalo, Station Commander, Irawan Police Station. Magandang hapon po, Major Manalo, sir.
Sir, magandang hapon po, sir.
Okay, nadawit po yung pangalan niyo, Major, kaya nga po pinatawagan ko kayo. Sir, ayon po dito kay Leobert, sinaktan niyo na po siya, pinagsasampa niyo siya ng tsinelas at sinapok pa sa may tenga. Bakit niyo po ginawa yon, Major, sir?
Sir, walang katotohanan po yung mga sinasabi po ni Robert, sir.
Pero nandoon po kayo nung time na kung saan di umano, ayon sa kanya, nasabi mo hindi naman totoo, nandoon po kayo yung pangyaring yon.
Yes, sir. Opo. Kinakausap po namin, sir, regarding nga po dun sa pagkawala ni Jubilin.
Station Commander po kayo ng ano po? Ng anong stasyon?
Police station to, sir, Irawan po, Puerto Princesa City, sir.
Irawan. Doon po ba nangyari yung krimen sa Irawan?
Sa Barangay Santa Lourdes, sir. Area ko rin yan, sir.
Pwede nga, nandun kayo. Pero ang sinasabi niyo, wala kayong ginawang pananakit.
Yes, sir.
So, ibig sabihin, nagsisinungaling po itong si Leobert.
Yes, sir.
Wala, hindi niyo po siya sinapok ng tsinelas.
Hindi, sir. Saka magulo, sir, ang background ng buhay niya, sir, eh. Sir, ayon, sir, sa pag-iimbestiga namin, sir, may nirip din daw yan na kapinsan niya din, sir. Pero ang claim niya, sir, may relasyon din daw sila, sir. Kaya lang, sir, hindi na rin nagreklamo, sir, yung mga kamag-anak niya siguro, sir, sa kahiya na rin mapapahiya yung pamilya nila, sir. At yun yung napinsan niya, sir, nabuntisan niya din, sir, yun.
Totoo ba yung sinasabing meron daw ni rape na pinsan din ito dati, itong si Leobert, at hindi lang kayo napulso ng case?
Sir, hindi po yan totoo. Alam din po yan ng mga, kung magkakandak po kayo ng survey doon sa Pulang Lupa, alam din po yan ng aming mga kapitbahay na si Leobert po at yung pinsan namin before ay nagkaroon po sila ng relasyon. Hindi po nila tinago yon, yung relasyon na yon, kaya nagkakaroon po sila ng ano. Pero po, umamin po sa amin si Sir Leobert noon. Kinausap niya po kami buong pinsan. Talagang nag-confess siya, nagsisi po siya doon sa ginawa niya kasalanan. Kasi po parang hindi sila, yung pinsan na yun magkalayo po talaga. I mean, parang hindi talaga sila literally na magkadugo. Ganun po.
Ah, distant relative.
Hindi rin sila...
Distant relative.
Opo, opo, sir. Hindi po rape, wala pong ganun, sir.
Okay, so,
Kahit mag-conduct po kayo ng survey sa buong Pulang Lupa.
pero walang rape na nangyari.
Wala po, sir.
O, ayan, Major. Ayan, kamag-anak na mismo nagsabi, walang nangyaring rape. Although inaamin naman itong si Leobert at ng mga kamag-anak, distant relative, nagkarelasyon sila. Si Leobert saka yung isa pang, yung distant relative ni Leobert.
Yes, sir, yun nga po ang claim po ni Robert, sir. May relasyon sila, sir. Yun po ang claim niya, sir.
Kaya nga, so kanina kasi sir, kasi kanina Major sabi mo, rape. At dinideny po ng kamag-anak mismo na walang rape na nangyari. Although nagkarelasyon siya doon sa kanyang distant relative, yes, totoo, nangyari. Pero there was no rape. Eh kaso, dinugtungan mo eh. Ginatungan mo, sinabihan, nagsabi ka ng rape na hindi naman pala totoo.
Yes, sir.
Huwag kayo nagdudugtong ng mga istorya, Major.
Yes, sir.
Diyan po nasisira yung pulis eh. Yung nagdadagdag kayo ng istorya, yung dagdag bawas. Huwag po, masisira po kayo dyan. Mawawala po yung inyong credibility, Major Sir.
Yes, sir.
I'm telling you.
Yes, sir. Yes, sir. Copy, sir.
Next time, Major, kung ano lang talaga yung totoo, yun ang pong sabihin nyo para yun.
Copy, sir. Copy po.
Okay, thank you. Mabalik tayo doon sa ginawa niyong pananakit sa kanya. Bakit po maggagawa-gawa ng istorya itong si Leobert na isa po siyang maliit lamang na tao dyan sa puerto at kayo po'y makapangyarihan at matagal na kayong pulis dyan, kilala kayo, maimpluwensya kayo. Why would he make up stories against somebody like you who's very powerful, Major Sir?
Sir, hindi po namin yan sinaktan, sir. Totoo po yan. At hindi rin po ako makapangyarihan dito sa Puerto Princesa, sir. Simple lang din po akong mamamayan, sir.
Sir, kung hindi kayo makapangyarihan, hindi kayo maglalakas loob ng gagawa ng istorya na ang isang tao rapist samantalang hindi naman pala. Yan po isa ng isang power trip na tao, nagpa-power trip. Gagawa niya ng istorya yung isang tao. Just imagine kung ito po'y nasa korte na, sasabihin nyo na ng rape yung tao kahit na hindi, edi kulong na agad to habang buhay pagkakakulong. Mapapahamak yung buhay ng isang tao sa isang salita. I-major ka pa man din. Dapat you should always be precise. Hindi ka magpapadalos-dalos. Dito pa lamang siya, nagpadalos-dalos ka na. But anyway, nagsorry ka naman na. Alam mo, Leobert, para maging patas din tayo rito. Eto, may mga netizen na nagsabi, mahilig ka raw pumatol sa mga pinsan. Meron kang history, pumatol ka dun sa pinsan mo kahit na distant relative. And ngayon, itong pinsan mo naman, binibintang sa'yo na maaaring ikaw may kinalaman. So hindi mo rin masisisi itong ibang netizen na pinagbibintangan ka, na mahilig ka sa pinsan. Anong reaksyon mo dyan, Sir Leobert?
Hindi ko po alam yun, sir, yung mga ganyan na mapapagawa sa pinsan ko. Yun lang po yung inamin ko rin po sa pamilya ko, yung nangyari po sa amin na malayo na rin po.
Pero Leobert, nasabi mo kay yung isang pinsan mo na meron kayong pinapadukot sa inyo, tama?
Wala po akong alam doon, sir.
So ibig sabihin nagsisinungaling yung isang pinsan mo, si Jobert.
Hindi ko po alam sa kanya, sir. Pero wala po kami usapan na gano'n, sir.
Pero kasi meron siyang binitaw na statement na tinawagan mo siya, tama? Sinabi mo na meron kayong dudukutin.
Wala po akong alam doon, sir.
So ibig sabihin nagsisinungaling yung isang pinsan mo, si Jobert.
Hindi ko po alam sa kanya, sir. Pero wala po kami usapan na gano'n, sir.
Pero kasi meron siyang binitaw na statement na tinawagan mo siya, tama? Sinabi mo na meron kayong dudukutin. At ito na nga yung dudukutin si Jovelyn.
Wala na po ka.
Pasensya na, Jobert, ha?
Wala na po ka.
Ako'y nagiging patas lang dito. Hindi naman pwede all the time sa iyo ako kakampi porket lumapit ka sa amin. Kailangan gigitna rin ako.
Okay. Okay po, sir. Bali po, yung away po namin magpinsan na yan, dahil po yan sa ano, sa member ko dati sa GC.
Tapos po, meron akong babae na nakakausap doon. Tapos naghahanap po ng magiging boyfriend. Pero wala raw po siyang asawa. May anak po siya na dalawa. Tapos po noon, sabi ko, may pinsan po ako na binata. Sabi ko, baka pwede kayong dalawa. Nung napag-usap ko na po silang dalawa, yung babae po, tumatawag po sa akin palagi kasi tinatanong ko kung ano ng pinsan ko, kung ano daw yung trabaho. Sa akin po tatanong kasi matagal ko na po akong kilala eh. Tapos po, yung pinsan ko na, yung babae na yun, umuwi dito sa Palawan. Nagsabi po yung babae na sa akin daw uuwi, hindi doon sa pinsan ko. Kaya yung pinsan ko, selos na selos sa akin, kaya tagalit kasi akala rin ng pinsan ko na sa akin talaga uwi yung babae.
Nagsalita itong pinsan mo na si Jobert na ikaw ay tumawag sa kanya dahil meron kayong dudukutin, may papadukot. Kaya sabi nga nitong si Jobert, yan ba'y pagpiperahan? Nangyari ba yon yung ganong klaseng conversation?
Ay, wala po sir. Wala po sir kasi matagal na po siya sa akin nakablock sir eh. Pati yung babae yung girlfriend niya. Nakablock na po kasi sa akin na sir.
Humingi ka ng tulong sa akin, tama, tutulungan kita with one condition.
Opo sir. Opo.
Ikaw ay papa-lie detector test namin.
Okay po.
Okay sa'yo. Para masiguro na lahat ng, kasi hindi kita kilala eh. I don't know you. Okay, hindi naman pwede agad-agad maniniwala ko sa lahat ng sasabihin mo.
Opo.
At lahat ng sasabihin mo against anybody, against the police, against dito kay Mr. Ligad, papaniwalaan ko agad. Although, syempre, tina-challenge ko itong si Mr. Ligad at si Major. However, ipapa-lie detector test ka namin. Pag pumasa ka sa lie detector test, then nandun yung tulong na ibibigay namin. Legal assistance, what have you, sige, ibibigay namin. Kasi yan din request ng mga kamag-anak mo, kamag-anak mismo ng victim. Pero pag bumagsak ka sa lie detector exam, atras kami. Fair enough?
Okay po sir.
Bakit medyo alanganin ka sa sagot?
Okay po sir, pero mas maganda po sana sir kung nasa Manila na po sa inyo.
Manila, sige. Ganito, request mo.
Opo.
Dadalhin ka lang namin dito sa Manila, yung truth verifier, suki namin yon at very credible yon. So dito ka namin pa-lie detector test sa Manila.
Okay po sir. Okay po.
Pamamasayan ka namin. Pag pumasa ka, tuloy-tuloy yung tulong namin sa iyo.
Okay po. Okay po sir.
Pero pag bumagsak ka, atras agad kami.
Salamat. Okay po sir.
Okay. Gastos namin lahat pagpunta mo rito, lahat-lahat.
Okay po.
Okay sa'yo.
Maraming salamat po sir.
Thank you po. Miss, go ahead po, sir.
Ay balik sir. Sir, may kunting dagdag lang po ako sir.
Sige po.
Kasi yung nakaraan po sir, talagang i-disclose na po talaga nila po ako nakaraan. Buti lang po yung tatay ko nagasunod po sa likod, dun sa patrol. Yung tinatanggal na po yung susi ng posas ko, tapos ano po, pilit po akong pinapababa ng sasakyan.
Buti lang po yung tatay ko nasa likod.
Sino po nagpapababa sa inyo sa sasakyan?
Hindi ko po kilala yung polis na yun eh. Kasi yung time na yun, bigla naman wala akong pinalabas ng umaga. Po ng papa ko.
Sir, ilang beses na may pumasok na mga pulis, sabi mo mga nakasibilyan, sa loob ng kulungan habang ikaw ay nasa kulungan?
Yung ano po, hindi ko po matandaan kung, kasi mga nakasibilyan lang po lang sila, sir. Nakasibilyan lang po sila.
Okay. Mr. Ligad, okay, bilang kayo po ay naka-assign sa City Hall sa public safety, okay?
Opo.
For the safety of the public, meaning lahat-lahat po yan, whether suspect or not, that's part of the public.
Opo.
So, wala ho ba kayo na-observe na sa mga kulungan ng mga police station sa puerto, wala po mga CCTV para maging safety ang public? Whoever those people are inside the presinto.
Yun po yung isang magandang i-request po ni Major Manalo kasi bagong donate po ng city government yung police station niya. So wala pa pong 6 months ata yan na nag-ooperate pero wala nga raw po atang CCTV. So maganda po siguro kung mare-request ng station commander natin.
Kaya nga sir, para magkaroon ka naman ng pakinabang dyan, para yung inyong position maging importante, it will become a very important position. Do us a favor, do the Palaweños a favor. Lahat po ng mga city jail, dyan po sa puerto, nasakop po ng AOR ninyo, mag-donate po kayo ng CCTV. Nang sa gayon, hindi na po kayo mapagbintangan kung sino-sino na may pumasok, may binugbog, kahit na hindi naman pala totoo, ayon sa inyo. That will be your protection as well. Kasi sabihin, oh, binugbog ako ni Mr.
Opo,
Ligad. Eh, sabihin mo, hindi ko binugbog. Anong patunay? Wala. Eh, kung may CCTV, o tingnan mo yung CCTV, hindi naman ako pumasok dyan. Nagets mo po, Mr. Ligad?
tama po kayo, sir. I agree with you. I-recommend lang po natin pero yung approval po kasi nasa chief executive pa rin po natin.
Kaya nga po, sir, kayo po bilang isang City Information Officer, tuwing may mga crime na nangyari, di ba, nakikialam kayo, pupunta kayo, nag-observe kayo, nakikritik kayo. Then this is the time na patunayan nyo na importante yung posisyon nyo, no, hindi lang dekorasyon at hindi lang forma. O maging makabuluhan po yung inyong posisyon, ask your boss to donate.
Tama po, I agree with you, sir.
Okay, so maasahan ko po, siguro po, after this, magkakaroon na po ng CCTV camera ang lahat po ng mga presuhan ng mga pulis dyan sa puerto.
Hindi po, <laughs> magre-recommend lang ho tayo. Tutulungan po natin silang makahanap ng <laughs> mapagbibigyan. Hindi ko po mapangako na mabibigyan sila kagad, sir. Kasi wala po sa pondo ko po yun eh.
Wala nga sa pondo nyo, sir, pero sir, may pondo naman po yung City Hall.
I-recommend po natin, sir. I-recommend po natin, sir.
Kaya nga sir, di ba, kayo po ay sa public safety, for the safety of the public, sabihin niyo po sa inyong mayor, sabihin niyo butihing mayor.
Sige po, sir. I-recommend po natin, sir.
Para sir, kapag halimbawa sir, nagkaroon ng mga camera yan, legacy niyo yan sir.
Isasali po natin, sir.
Kumbaga, dahil kay Mr. Ligad, nagkaroon ng kamera ang bawat presuhan ng mga pulis, therefore, nagkaroon ng katahimikan at wala nangyaring bugbugan, wala nangyaring salvage, wala nagpapakamatay because meron ng camera compliments of Mr. Ligad. Oh, how about that?
Who knows, baka pagtakbo mo ulit ng mayor, kalabanin mo yung mayor mo, mananalo ka pa. O, di ba sir? Tinuturan na nga kita eh.
Hello. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Usec Marlo Iringan, Undersecretary for Local Government. Magandang hapon po, Usec Marlo, sir.
Yes, magandang hapon po.
Meron po akong suggestion sana, Usec, baka pwede natin obligahin na lahat po ng kulungan ng mga pulis, lagyan po ng mga CCTV kasi in the past, we've heard na nanlaban, nagpakamatay, binugbog, pero hindi mga pulis na nagbugbog, kundi kapwa preso, etc., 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 to stop all these kinds of nonsense na mga aligasyon at mga talagang totoo naman nangyari, na mga insidente. Ba't hindi tayo maglagay ng mga CCTV camera sa lahat ng mga kulungan na kung saan ang mga pulis po nagpapatakbo?
Yes, sir. I think that's a very, very good recommendation, sir. Kasi alam naman natin maraming balita, maraming pangyayari na hindi natututukan dahil nga walang proof na may mga ginawa talagang iba itong mga kasama natin sa PNP. Yes, sir.
Sir, kung kulang kayo sa budget niyan, ilalakad ko po sa Senado na dagdagan po ang budget ng DILG na siyang magbabudget niyan sa mga CCTV na yan at ang mag-ooperate niyan mga taga-DILG. Di ba, sir?
Sir, actually, part of the proposal for 2023 budget ng DILG ng PNP is an amount allocation for equipment, mga gadgets.
Para Oh, di maglagay tayo, sir. Kasi di ba, sir, madalas natin nababalitaan na oh, binugbog yan sa loob ng kulungan, hindi pulis nang bugbog niyan. Ang nagbugbog niyan, mga kapwa preso. Anong patunay? Eh, wala CCTV. Kung may CCTV, di magkaalamanan, di po ba?
Correct, sir. Very right. You are very right. Sir, I will discuss this with my counterpart, si Undersecretary Valenzuela, who is in charge of the PNP. And we will coordinate with your office.
Oh, sige po, sige po. Asahan po namin.
Sir, at saka yung one, nung nagkita tayo sa Senate Committee on Local Government, meron kayong request for the list of LGUs which have an ordinance in requiring CCTVs, no, of their business establishments.
Opo. Oy.
Dine-generate na namin itong data na ito, pati yung some sample ordinances for your reference.
Ay, salamat po. Sobrang thank you po, Usec. O nga, ni-request ko kasi kay Usec.
Opo. Yes, Mr. Senator.
Opo, yung dapat lahat ng mga businesses magkaroon ng CCTV.
Right. Oo. May circular na kami. May mga LGUs na talaga nag-comply naman, but we are just checking our data so that we can provide you the accurate information.
Thank you po, Usec. Mabuhay po kay Usec, sir. Thank you po.
Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat, sir.
Sir Leobert, hindi mo na kita pagsasalitain kasi lahat ng mga sasabihin mo sa ngayon, eh, hindi pa namin mabe-verify yan. Pwede mo pang sabihin na si Rizal ang pumatay kay Bonifacio, for all we know, na gawa-gawa mo lang yon. Of course, alam naman natin, hindi naman si Rizal talagang pumatay kay Bonifacio. Meaning, para magkaalamanan, kung ipapatuloy pa rin namin pakikipag-usap sa iyo, ipapalay detector test ka namin. Pero pag lumabas sa lie detector test, nagsabi ka na totoo, then tuloy-tuloy pakikipagtulungan namin sa iyo. Pag lumabas sa lie detector test na bumagsak ka at hindi ka naging truthful, why should we keep on talking to you? Yun lang po yun. Okay?
Okay po, sir. Okay po.
So yung pong si Jobert, gumagawa-gawa po ng istorya sa inyo dahil sa selos. Yung po ba ibig sabihin?
Opo, sir.
Bakit niyo po siya sinaksak?
Yun po yung time na ano, na nakainom din po siya, nakainom din po ako. At saka hindi po talaga sa akin yung kutsilyo, sa kanya po. So, self-defense lang po yung nangyari po doon.
Kaya nga po, anong pinag-awayan niyo po, sir?
Ano po, yung pagdating po doon sa ano, yung siyempre meron po kami hindi pagkakaintindihan, tapos parang bigla lang po kami nagpanalubong.
Ano nga po yung hindi niyo pagkakaintindihan, sir?
Yun doon po yung sa ano, yung sa babae nga po. Kasi yung babae po nagbigay sa akin ng number na December daw, ngayon December uuwi daw po siya dito. Tapos hindi po makikipagkita diyan sa pinsan ko sa akin daw. Eh, sabi ko may girlfriend man ako. Sabi ko bakit sa akin ka pupunta? So yun po yung isa doon sa ano, sa alam ko na pinakagalit niya po sir.
Okay, so taliwas yan po yung mga nalaman na ng lahat base doon sa pulis na kaya kayo nagsaksakan dahil doon sa konsensya at aminan.
Opo.
Pinapaamin.
Opo, mali po yun. Yung babae po nagbigay po sa akin ng number eh.
Mali po yun.
Ngayon lang, kaya lang po yung cellphone ko.
Sige po.
Kaya yun po ang alam ko na kinagalit po sa akin ng pinsan ko.
Sige po.
Kasi yung girlfriend na po uwi ngayon December, tapos sa akin po tutuloy.
Mary, pamasaya natin si Sir Leobert papunta dito sa Maynila sa Truth Verifier.
Yes po, sir.
Ipa-undergo natin siya ng polygraph test. Pag pumasya siya, then yung kanyang kahilingan na tulungan natin siya, legal assistance at kung ano pa man yung nararapat, tutulungan natin siya. Pero pag bumagsak siya, immediately, hayaan na natin yung NBI, hayaan natin yung mga iba pang otoridad na magpatuloy sa kanilang mga investigasyon, especially the NBI.
Okay po, sir. No. Okay po.
Fair enough?
Yes po.
Okay po sa inyo, Nanay Jeline at Ma'am Jonalyn, okay sa inyo? Ipapalay detector test ko lang po itong pamangkin nyo para masiguro na nagsasabi po siya ng totoo.
Opo, sir. Opo, sir. Maraming salamat po.
Opo, opo. Okay sa inyo, Ma'am Jonalyn, si Ma'am Jonalyn din.
Yes po, sir.
Ipapalay detector test muna natin yung inyong pinsan para masiguro na siya po ay nagiging truthful dito.
Opo, sir, yun din po yung suggestion niya sa amin kanina, yung wala pa po camera. Willing na po siyang magpa-lie detector po.
Ay, salamat. Kung willing siya po, mas willing kami kasi pabor po para sa lahat yon.
Opo, sir.
Okay?
Salamat po.
Major, alam ko po, Major, na karapatan mo na i-deny kung ano man yung ipinaparatang sa'yo.
Yes, sir.
Pero ito lang pong advice ko sa inyo para sa lahat po ito, mga pulis. Dapat po, Major, pag nasa custody niyo na yung suspect, wag na pong sinasaktan. Ito po ay para sa lahat ng mga pulis.
Yes, sir.
Wag na sinasaktan bilang pagrespeto na sa ating batas.
Opo, copy, sir. Opo, sir. Opo.
Di ba? Kayo po mismo mga pulis nagsabi, do not put the law into your own hands. So hindi na po natin sinasaktan, hindi natin tinatakot, hindi natin dinuduro, hayaan na po yung korte sa kanya kung ano may narapat gawin para sa kanyang parusa.
Yes, sir.
Huwag na po tayo nananakit.
Copy, sir.
Okay? Sige po. Major, maraming salamat po, Major, sa time na binigyan nyo sa amin. Merong isang netizen nagtatanong, si Mike Rivero, puro babae na lang daw ang pinag-uusapan nyo, Sir Leobert. Bakit puro babae?
Sa ano po, <laughs> sir, sa GC lang po yun. Parang ano lang po.
Kaya nga po, wala na pa bang mahalagang pag-uusapan sa buhay kundi puro mga babae na lang?
Hindi naman po yun, sir. Lagi, hindi naman.
Pag-uusapan yung trabaho mo, pag-usapan yung mga anak mo, pag-usapan yung ano yung paano tayo mamuhay na maayos, maging matuwid yung takbo ng buhay natin, hindi yung puro babae na lang. Kahapon na lang, meron kaming kaso dito na dahil sa babae, napahamak yung buhay niya. So, stop na yan, Robert. Lalo pa ikaw, wala ka namang steady trabaho, tapos tatlo-tatlo palang asawa mo.
Opo, sir, tsaka ano na lang po.
Totoo ba? Tatlo yung girlfriend mo?
Hindi po yun, sir, totoo, sir. Isa lang po yung girlfriend ko, sir. Yung sa ibang bansa.
Okay. Pero yung pinsan mo, brinake mo na, yung distant relative mo.
Wala, matagal na po kami wala ugnayan nun, sir. Tagal na po.
Si Jovelyn ba, crush mo?
<laughs> Hindi po, sir.
Hindi mo siya crush.
<laughs> Hindi po.
Bakit ka tumatawa? Hindi po ako tumatawa. Seryoso po ako.
Okay po. Hindi po, sir. Hindi po, sir. Wala pong ganun.
Wala kang gusto sa kanya.
Wala po.
Wala kang pagnanasa sa kanya.
Yan po yung isa sa... Wala rin po, sir. Wala po.
Kasi nang sinasabi ni Jobert, may pagnanasa ka raw sa kanya.
Hindi po totoo yun, sir.
Nagsisinungaling si Jobert. Sige. So magkaalamanan tayo sa lie detector test. Lahat yan kasama sa itatanong yan. Okay? Salamat sa iyo, Sir Jobert.
Po, okay po.
Again, yung pangako ko namin, tutulungan ka namin all the way kapag ikaw ay pumasa sa lie detector test. Okay.
Maraming salamat po, sir.
Salamat po, Sir Jobert. Sir Jobert, yun na lang po, lie detector test muna.
Sir.
Ililipad ka namin sa Manila bukas agad. And then by Monday, malalaman natin result. Tuesday, malalaman ng netizens kung itutuloy pa rin namin pagtulong sa iyo. Okay?
Okay po, sir. Maraming salamat po.
Jeline, sobrang thank you again. At Ma'am Jonalyn, maraming salamat po.
Maraming salamat po, sir.
Yung NBI po, patuloy na po sa kanilang ginagawa investigasyon at lahat naman tayo nagtitiwala sa NBI. Hayaan natin sila gawin yung kanilang investigasyon and then pag lumabas po yung kanilang yung result plus yung sa lie detector test, then saka tayo mag-usap-usap ulit. Ha? Salamat po, Nay and Jonalyn and Robert and Mary, ingat kayo dyan, okay?
Opo.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Yes.
Mr. Ligad, may tanong lang po itong ilang netizen. Bakit daw po ang dami niyo raw ari-arian?
<laughs> Hindi naman po lahat sa akin po yung ari-arian na yun, sir.
Meron daw po kayong mansyon, meron pa kayong farm, at meron pala kayong mga pinapagawa ng mga establishmento, mga buildings, and et cetera, et cetera. At ang dami niyo raw pong pera. Bakit daw po?
Wala pong katotohanan yun, sir.
Pero willing ho kayo magsabit na inyong SALN kung sakasakali.
Opo, sir. Yes, sir.
Opo. Aso yung mga pera, mga ari-arian nyo, ano po yun? Galing po sa sweldo nyo. Tanong lang po ng netizen.
Hindi po. Yung iba po kasi yung sa mga kamag-anak po natin na nasa ibang bansa, tayo po yung kuya ko po, tayo po yung namamahala nung pinapagawa niya dito. Tapos yung nanay ko po, nasa Cebu rin po, yung property nila nung nag-retiro po yung stepfather ko bilang pilot po, ako rin po yung nag-aasikaso dito sa Santa Monica kasi ako po yung nandito tsaka yung isang kapatid ko lang po.
Opo, ayan po.
Yung meron po ako, yung sa sweldo ko lang po, yung Yun, yung inuutang ko po, yung binabayad-bayaran, yung sa bahay po namin.
Apo.
Yun lamang po.
Very good. Okay. Well, tinatanong ko lang po yung patanong po ng isang netizen. Okay, salamat po.
Oh,
Sinagot niyo na po yung tanong ng netizen. Maraming maraming salamat po, Sir Richard Ligad. Good luck po sa inyo, sir. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po. Maraming salamat po.
God bless po, Sir Richard.